Kahulugan ng sopas sa panaginip. Ang sopas ay naroroon sa isang panaginip kapag ang isang tao ay komportable. Ang iba't ibang uri ng sopas ay dumating sa maraming pagkain ayon sa kung paano ito lutuin. Magiging komportable ka sa pagtikim ng mainit na mangkok ng sopas kapag nilalamig ka. Sa interpretasyon ng panaginip, ito rin ay kumakatawan sa isang bagay na katulad ng katotohanan. Ang mga panaginip tungkol sa sopas ay maaari din mangahulugan ng pakiramdam na nasisiyahan sa iyong relasyon sa iyong kapareha. Ang panaginip na ito ay nagdadala din ng kahulugan na may kaugnayan sa iyong propesyon o antas ng propesyonal. Lahat ng kinakaharap mo ay nagdudulot ng ilang mahahalagang reklamo. Ang isa pang karaniwang interpretasyon ng sopas ay kailangan mo ng ginhawa pagkatapos ng magulong panahon. Siguro kailangan mo ng oras para magpahinga at magpahinga. Maaaring kailanganin mong bumaling sa mga taong mahal mo para makuha ang motibasyon na sumusuporta sa iyo. Ang sopas sa panaginip ay sumisimbolo din na ayaw mong umalis sa iyong lugar. Pakiramdam mo ay hindi na mahalaga ang lahat at hindi mo na kailangan subukan ang anumang bagay. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din na gusto mong mapunta sa isang ligtas na lugar dahil dumaan ka lang sa isang mahirap na sandali. Ang panaginip tungkol sa sopas ay nagdadala din ng kahulugan ng pagpapagaling. Maaari itong mangahulugan na gusto mong makabangon mula sa pisikal at emosyonal na pagdurusa. Ang sopas sa isang panaginip ay sumasalamin sa nutrisyon at ang proseso ng pagbawi sa sarili. Maraming beses na ang panaginip na ito ay nagdudulot ng hindi inaasahang magandang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mainit na sopas. Kapag nanaginip ka ng mainit na sopas, ito ay nagsasabi na ang iyong kita ay tataas sa pamamagitan ng iyong trabaho. Kung mayroon ka mga komplikadong problema, pagkatapos ito ay malapit ng matapos, tulad ng alam mo, ang sopas sa panaginip ay maaaring dumating kung magdusa ka sa mga partikular na issue. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mabilis mong i-bulldoze ang lahat ng mga paghihirap na iyon. Ang panaginip ng mainit na sopas ay nagsasabi din sa iyo na ang mga hindi pagkakaunawaan sa iyong pamilya ay matatapos at ang lahat ay magiging maayos. Samantalang, kung nanaginip ka mag-init ng sopas, ito ay maaaring sumagisag na ang isa sa iyong mga kaibigan ay mangangailangan ng tulong. Depende sa iyo kung magbibigay ka ng tulong o hindi.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghain ng sopas. Kapag nanaginip ka na naghahain ka ng sopas sa isang tao, maaari itong magpahiwatig na may matatanggap ka. Ang matatanggap mo ay magiging kapaki-pakinabang sa iyo. Ito ay nagpapasaya sa iyo. Siyempre, kung nanaginip ka maghain ng instant na sopas, kakailanganin mo ang tulong ng iyong mga kaibigan at tutulungan ka ng iyong mga kaibigan ng walang pag-aalinlangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng sopas. Ang mga panaginip tungkol sa pagkain ng sopas ay maaari din magdala ng balita tungkol sa isang bagay na hindi mo inaasahan. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na makakatanggap ka ng pera na hindi mo naisip noon. Kapag kumain ka ng sopas sa isang panaginip, sumisimbolo ito na magkakaroon ka ng mabuting kalusugan. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay depende rin sa kung ano ang iyong hinarap noon. Nagkasakit ka ba kamakailan? Ang sopas na ininom mo ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng paggamot kung ikaw ay kasalukuyang may sakit. Ang sopas na may mataas na nutrisyon ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng oras upang pagalingin ang iyong sarili. Ang panaginip na kumain ng sopas ay kumakatawan sa isang sitwasyon kung saan hindi mo nais na mawala ang iyong magandang damdamin sa oras na iyon. Gusto mong patuloy na mamuhay ng may mabuting pakikitungo o karunungan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na gusto mong magkaroon ng mga maiinit na sandali na nagpapasaya sa iyo dahil nakaramdam ka ng stress noon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naghahain ng sopas. Kapag may naghain sa iyo ng sopas, ito ay nagpapahiwatig na mararamdaman mo ang emosyonal na kalmado. Kung ang sopas ay may ilang mga natatanging elemento, haharapin mo ang pagbabagong lakas para sa iyong katawan at isip. Gayun din, ang panaginip ng sopas ay nagsasangkot din ng suporta sa proseso ng pagpapagaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng sopas. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagluluto ng sopas o nakakita ng ibang tao na nagluluto, nangangahulugan ito na kukuha ka ng pera sa mga taong malapit sa iyo sa anumang kadahilanan. Gayunpaman, ang pera na ito ay tatagal ng mahabang panahon sa iyong mga kamay. Samantalang ang pagkain ng sopas na iyong niluluto ay nagpapakita na ikaw ay nasa sandali ng kasaganahan. Dapat mong gamitin na mabuti ang iyong oras bago mawala ang pagkakataong ito. Dapat mong tandaan na ang pagkakataon ay hindi darating ng dalawang beses. Makakatulong ito kung gagamitin mo ito sa abot ng iyong makakaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sopas na may masamang lasa.
Kapag nanaginip ka tungkol sa sopas na hindi mo gusto o luma na ang lasa, maaari itong magpakita na pinananatili mo ang isang patas na sitwasyon para lamang sa iyong kapakinabangan. Tandaan na walang bagay na maaari mong itago magpakailanman. Sa isang punto, maraming mga tao ang makakaalam na ikaw ay hindi tapat. Ito ay makakasama sa iyo at lumikha ng isang masamang reputasyon sa mata ng mga tao.